Nagbabalik ang inyong Kusina Master para ipagluto kayo ng recipe na like na like nyo. Ang binoto ninyong magical ulam mula sa Asia. Lulutuin ko kasama ang inyong idolong nagbabalik telebisyon, Sunshine Dizon!
Hello!
Hello! Hi!
Yummy day to you, Master!
Hello! Yummy dito yung Sunshine.
Nako, Master, natikman ni Tim yung niluto nating Magic Korean Beef Stew. Nasarapan siya, kaya nag-request. Sabi niya, balik daw ako dito sa kusina mo para turuan mo ako ng isa pang Asian recipe naman dahil favorite niya ang Asian cuisine. Yung mga tipong Korean or Japanese naman daw.
Nako, ito ang tamang-tamang lutuin para sa husband mong mahilig sa Asian food. Noong isang araw, magical Korean recipe, di ba?
Okay.
Ngayon naman, Japanese food, pero lalagyan natin ng Pinoy touch.
Wow! Okay.
Magic Teriyaki Beef Tapa. Na winning recipe sa Maggi Magic Sarap Facebook fan page.
Talaga naman. Mukhang masarap talaga yan.
Yes. Okay, gagawin na natin.
Ano po ba yung tamang cut ng beef para sa tapa, Chef?
Yan, dapat pasalungat.
Against the grain.
Against the grain. Tama, English pala, hindi.
Okay. <laughs> It's okay, Chef.
<laughs> Against the grain. Tama, thank you for that.
<laughs> Okay.
Okay. Kaya, lalagyan natin ng marination ito.
Okay. Eto na.
Yan, kunting ano lang, soy sauce.
Alright.
Kaya may twist eh.
Honey, ah.
Yes, honey. Yan. Sarap nito, promise.
Sige, Chef.
Kunting sugar. Mamaya ng ibang sugar, ilagay natin dyan.
Okay.
Ano, haluin lang natin. Ayan, ganyan lang ha. Tapos, pagkatapos niyan, itong pinakamaganda, Sunshine. Lalagyan natin na budburan natin ng Maggi Magic Sarap. Ayan.
Naman. Para mas masarap.
Yes.
<laughs>
Yan. Alam mo kasi itong Maggi Magic Sarap, ako talaga sa, parang kumbaga sa ikinasal na ako rito, magmula ko natuklasan ito, hindi ko na hinihiwalay sa aking karir.
Ayan na. Opo.
Hindi ka nang maghihirap na pag may bisita ka, yung worried ka, baka anong may luto mo. Meron kang sliced beef katulad nitong tapa, Maggi Magic Sarap, ayun na.
Oo.
At dahil gamit na natin ang Maggi Magic Sarap, hindi na natin kailangan i-marinate ang beef ng matagal.
Oo nga.
Pero hindi nito ini-overpower ang lasa ng pagkain, di ba?
That's right.
Mas pinaangat nito ang natural na sarap ng beef at ang ating teriyaki na tapa.
Alam mo, tamang-tama ka dyan, Master eh.
Yes.
Kasi alam mo ako, sa bahay, subok na subok ko na talaga ang Maggi Magic Sarap. Kasi pinapasimple niya, pero pinapasarap niya na husto ang mga niluluto ko.
Tama ka dyan. Okay, now, oil.
Okay?
Ang tawag ay smoke out. Smoke na, no?
Oh, yes.
At saka natin ilagay ito. Wow.
Ito na.
Yan.
Wow! Naku!
Ganda, di ba?
Bilis. Ganda.
Anong gusto mo? Medium rare? Well done?
Palagay ko magandang medyo medium rare.
Medium lang. Okay.
Oo. Dati nga sa bahay namin, no, ang naluluto ko lang eh yung tempura pag Japanese. So, kailangan pa namin minsan lumabas.
Oo.
Pero ngayon, Chef, dahil dyan sa bago mong tinuro sa akin na beef teriyaki na talaga namang magical eh, madadagdagan na naman ang aking recipe book.
Yes. Nako, wow. Ayan, ginger at garlic. So, initin lang natin ito, Sunshine. Tulad yan. Whoa! Ilagay natin yung sake. This one is sake.
Ayan, ayan, Chef.
Hi! Sake ne! Oh! Hi!
Chef, paano kung walang sake?
Hi!
Anong replacement?
Ayan, pag walang... That's right. Pag walang sake, alam mo sa ating bansa, no? Alam mo sa ating bansa, pwede yung lambanog, ha?
Oo.
Lambanog lang. Yan. Tapos lagyan natin yung ating chili. Okay.
Alright.
Yan, luto na to. Slightly brown, slightly brown. Kinakailangan maamoy natin. Dito natin ilagay. Yan.
Sana naaamoy ng mga taong nanonood sa TV, no? Talagang napakabango, napakasarap.
Nako, alam mo naman, napapanood nila sa TV yan. Alam mo ba? Naamoy nila yan, promise.
<laughs> Sana may ano na, smell-o-vision.
Oh, mayroon na yan. Dito lang sa Kusina Master. Ini-imagine nila na masarap, di ba?
Oo.
Julienne lang natin.
Talaga, no look pa rin. <laughs>
Yeah. Ito kasi garnish natin. Ang ganda. Alright.
Okay.
Woo!
Ganda ng color, Chef.
Yes. I love this color.
Wow!